Hello guys, good morning. Naglakad-lakad kami guys ng kapatid ko ngayong umaga kasi maghahanap kami ng uulamin ngayong umaga guys. So magpunta kami dun sa pinsan namin na isa na nagapabenta ng gulay kasi masarap maglaoy sa umaga. Kaya pupunta kami doon. Kaya walking walking, exercise, dala exercise na guys. Kasi mahirap talaga guys mag-isip ng uulamin everyday. Sino ba sa inyo ang hindi nagaproblema? Siguro yung mayayaman na siguro ang hindi nagaproblema kay mayroon man silang pera. Pero kung ikaw, yung pera mo, tipid na tipid ka, syempre, mahirapan ka talaga maghanap, mag-budget kung ano ang ulamin mo na ulam everyday. Ito na guys, dito na kami sa gulayan. Ito ang gulayan ng pinsan ko guys, Agnes Tobias. Ayan, tagalabo, tagalika. Kung sino sa inyo ang gusto bumili ng gulay, pumunta lang kayo dito sa bahay ng pinsan ko. Kasi mayroon silang mga gulay, may mga bulad, etc. guys. Marami silang pabinta. Maganda din itong negosyo ang gulayan guys. Tapos may mga assorted na goods na mga gagamitin talaga sa kusina. Yung magbili ka na kumpleto ang lahat ng mga gagamitin mo sa kusina. Maganda ito na negosyo guys kasi everyday hindi ka talaga masiruhan. May binta ka talaga. So kahit pa kunti-kunti, maipon din yan siya at maglaki ang imong sales. Pasensya na guys sa pag voice over guys kung maraming background na maiingay. Alam nyo naman basta tanghali ka mag voice over, ang dami talagang maingay sa paligid. Kasi hindi ko na talaga kaya magbilar guys na kung gabi pa ako mag-edit, mag voice over kasi naga-insomnia ako kaya tanghali talaga ako mag-edit guys. Nagbayad na pala guys ang kapatid ko doon sa loob kasi ang tindero doon sa loob guys. Alam mo naman yung pamangkin ko, medyo PWD siya guys, hindi siya makalakad. At pagtingin ko andun pala siya sa kusina nagaluto. Lutuan niya daw yung mga kapatid niya nga nag-aaral para pag uwi sa tanghali may kakainin yung mga kapatid niya guys. Makalakad naman siya guys pero magkurog-kurog yung mga paa niya, hindi niya kakayanin kung malayo talaga yung lalakarin niya. Kasi yung mga magulang niya guys, nasa labas yung mama niya at broken family din siya. Kaya siya ang nag-aalaga ng kanyang mga pamangkin pala guys. Hindi kapatid. May kapatid siya isa tapos dalawang pamangkin. Kasi ang mama ng mga pamangkin niya sa labas din nagtatrabaho. Kaya siya lang talaga ang nag-aasikaso sa mga pamangkin niya at isa pang kapatid na nag-aaral. Bilib din ako sa pamangkin ko dahil nakayanan niya mag-alaga sa kanyang pamangkin at may tindahan din siya na gulayan.
Bye-bye. God bless you all. Love you all, guys. Thank you sa panonood nyo.